Hello, mga kabisdak! Ayan, ang oras dito, mga kabisdak, 10:30 na ano. So late yung hapunan namin ni Papa. Kasi hindi si Papa, pangalawang kain niya na ito. Ako ngayon pa lang ako kakain ng hapunan sana. Kaya lang, siguro nainggit siya sa akin <laughs> na kumakain. Kaya kumain na rin siya. Kaya ayan, mga kabisdak, natawa ako sa kilay ko eh. Kasi sobrang kapal kanina, parang kalsada. <laughs> Kaya yung ginanon ko lang ng kaunti, yung binawasan ko yung aking ano, kilay. Kasi di ba kanina nag-vlog-vlog ako, sabi ko magkilay ako ng ano, parang trip kong ano, magkilay. So, ayan, mga kabisdak, ano. Oh, ayan, kumain ako ng kaunti kasi parang nagutom ako ka, mga kabisdak. So, yung ulam ko, ito nga oh, yung niluto ko kayo ng gulay. Wala yung sahog, mga kabisdak, as in ginisa ko lang talaga. Tapos, nilagyan ko lang siya ng toppings na ano, na sitsaron. At saka ito, tuyo. So, always naman talaga mga kabisdak, kahit na may ulam ako, tuyo talaga. Tapos ito, tinakpan na ni Papa kasi alam niya hindi ko kinakain eh. Nagluto ako ng ano, ng adobo. Ayan, oh, adobo, baboy. So, ayan, sila lang ang kumakain. Yan si Papa, pangalawang beses niya yan kumain. Saka ano, ayan, upo muna dyan, Pi. Ayan, ito mo, nililigpitan ako ni Papa. Hindi talaga ako makapag-asawa nito kasi nililigpitan niya na. Di ba, mga kabisdak, kasabihan? <laughs> Sabi ni Papa eh, paano ka pa mag-aasawa? May asawa ka na nga. <laughs> Di, joke lang, mga kabisdak. Kasi ano, di ba, kapag dalaga ka kasi, dapat ano eh, kahit na nahuli ka, dapat ano, ano ba yon? Ay, hindi ka pinagliligpitin ng, ano ba yung pinagliligpitan ng ano, ng pinggan kasi hindi ka nga daw makapag-asawa. Ayan, ayun, kasabihan yun, mga kabisdak, ano, kasabihan ng mga matatanda. So ayan, kahit malamig, ano, nagso-soft drinks kami dalawa ni Papa. So yung mga anak namin, ayun, kanya-kanya na silang pangingitlog sa kwarto. Papa, oh. Kanya-kanya na silang pangingitlog. Tapos ganyan katindi si Papa, mga kabisdak, ano, tinutungga na lang yung bote ng ano.
Ano masama ron?
Yan.
Ako, napapano ko?
Po.
Dito ako, oh.
Ganyan yan siya, mga kabisdak. Ganyan yan siya. <laughs> Kasi nanonood kami ng movie. Nanonood kasi kami ng movie ni Papa. So, ayan. Actually, ano, tamo, hindi naman naubos yung ano ko, oh, yung ulam. So, bukas ito, mga kabisdak, no, bukas. So, ayan, kayo ba'y nakapaghapunan na? Ano ang inyong ulam? Ayan, ako, isang malupitang, yan, di ba? So, ayan, mga kabisdak, magandang gabi sa inyo. Enjoy eating!